Yan guys, at isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Ayan. So afternoon dive na naman tayo sa araw na to. So kahapon nga pala guys, tayo ay nag-dive. Hindi lang ako nakapagdala ng camera kahapon kasi nag-upload ako ng video at natagalan yung pag-upload natin kaya hindi ako nagdala ng cam. So yung nahuli nga pala natin kahapon ay naka-jackpot tayo. Tayo po ay kumita ng mahigit 1,000. So a total of 1,400 plus. So yung mga nahuli natin kahapon ay andito yung resibo, dala-dala ko. Bali, papakita ko na lang sa inyo kasi hindi ako nakapag-vlog kahapon. Nag-upload kasi tayo ng video sa channel natin and then ayun, natagalan tayo pag-upload kasi mahina yung internet sa bahay namin or sa isla namin. Kaya hindi ako nakapag-vlog. So yung huli natin kahapon guys ay nakahuli tayo ng GT ulit or Giant Trevally. Nagtimbang ng 2.7 or mga 2.8 siguro yon. So ang nasa resibo dito ay 2.5 lang. So bali binawasan ng buyer natin ng ilang gramo para daw negosyo din niya kasi yung pagbibenta ng isda doon sa kanyang mismong buyer din para meron din siyang kita, no? So naging 2.5 at tapos 250 per kilo. So kumita yon ng 675. Bali isa-isang piraso lang yun nasa GT natin. Tapos meron tayong ilak nakuha, no? Bali tatlong pirasong ilak yung nahuli natin kahapon. Mga mahigit isang kilo. Ang natimbang natin is dalawang piraso lang. Bali nagtimbang ng 3.5. Yung actual talaga natimbang is 3.75, no? So 3 kilogram and 3/4. Oh, ganun. So ang nasa resibo is 3.5 lang. So binawasan ng buyer natin ng ilang gramo din para meron siyang income din sa kanyang pamimili ng mga isda. So ang kilo is 180 per kilo. Ayan, ang total is 630. Bali, ang total dito sa resibo natin is 1,305.
So, meron pa tayong isang nahuling ilak na good size, 9 grams. Bali, uulamin sana namin yung kagabi. At sabi ng mama ko ay pass na lang daw muna kami sa isda kasi medyo malansa daw. Malansa na. So ayun, bininta natin yung isda, kumita ng 180. Bali, yung kabuang kita natin, isama natin tong nasa resibo is 1,400 plus. Nasa ganyan. So jackpot tayo kahapon, kaya lang hindi tayo nakapag-vlog kahapon. Sayang talaga. Pero ayos lang, at least. Guys, bago nga pala tayo magsimula sa ating pamamana ay mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala una-una sa mga classmate ko na sila PJ Angeles Anglitan, kay GB Baradillo, M. Christian Antigro, Arnel Estrella, kay Morales Pablo at kay Jupiter Conorado. At syempre, shoutout din sa ating mga solid na follower, mga taga-subaybay sa ating vlog, sa ating YouTube. Ayan, una-una shoutout kay Sibadong Vlog, kay Auntie Michael Luspi, kay GR Silagan, shoutout din kay Rinan Fishing Adventure, Zambales Spear Fishing, Binovix Vlog, Sagay Adventure, Mel Spear Fishing Adventure, Kuya North TV, Kalugod TV, Linon's Fishing Adventure, Uncle Atan's Adventure, kay Sir Longsman, kay Bro Lucasi at kay Antonio The Hunter Mix Vlog. Ayan, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting channel. Ayan, so ayan guys, magda-dive na tayo. Bali, andito nga pa tayo sa area natin kung saan tayo magda-dive ngayong araw na to. Ayan. Bali, itong spot na to, nakitaan na natin to ng grouper, mga malalaking grouper dyan. Medyo malalim. So, try natin ulit ngayon, baka magpakita sila dahil mahaba na yung panahon natin na hindi natin binalikan tong spot na to. So, try natin. So, ito na. Stay tuned guys at magdadive na tayo.
At shoutout din guys kay Dan Fishing Adventures. Shoutout din kay Kuya Jake Adventures, kay Manoy Nel Vlog, at shoutout din kay Sir Danilo Adalim at kay Chad Prince Adalim. At shoutout din syempre kay Denise De La Cruz family from Naic Cavite. Maraming salamat po. First drop natin guys, meron tayong nakita ditong one spot snapper or ang tawag nito sa amin ay labungan. At ayun, sinubukan ko tong panain. Kaya lang ang nangyari ay nakawala yung isda. Makalipas guys ang isang oras nating pamamana ay meron akong nakita ditong grouper or ang tawag nito sa amin ay tabudlo. Good size na po, nasa mga malapit na po magkalahating kilo or 400 grams. Kaya pinana ko na para meron na tayong huli sa araw na to. At ito na yung ating naging unang huli sa dive natin ngayon. Isang good size na grouper or tawag sa amin ay tabudlo.
Dito sa unang dive natin guys ay wala talaga tayong masyadong panain dito sa unang araw natin na pamamana. Bali nakadalawang piraso lang tayo ngayon sa dive na to. Isang grouper at isang brown chub or ilak kasi wala pong agos sa area kaya pahirapan yung paghanap ng panain kapag ganitong mga sitwasyon. Another na pagsisid guys, bali dito nag-ambush tayo. Nag-set tayo ng ambush dito sa baba ng ledge na to. Bali pagdating natin dito meron tayong nakitang brown chub andun sa unahan nakatago sa gilid. Kaya lang hindi lumapit sa atin. Kaya nag-resurface muna tayo at nagplano tayo kung paano natin to atakihin or panain natin kapag ganitong mga sitwasyon. After natin makarecover guys ng pagpahinga natin ay binalikan ko kagad itong spot na to. Bali, ito yung plano ko. Dito ako bumalik sa may gilid at na-surprise ako nung pagbaba ko dito kasi pagkarating ko sa baba ay marami na pala ang ilak na lumapit or nagpakita sa atin. Kanina isa lang, ngayon marami na sila. Kaya ayun, napana natin itong nasa malapit dahil ito yung pinakamalaki sa grupo nila. Pagkatapos nito guys ay umuwi na lang kagad tayo dahil masyado na pong hapon, alas 5 na po ng hapon.
Thank you Lord.
Bali, itong huli natin ay nabenta natin except doon sa grouper.
Isa lang tayo guys. Grabe.
Itong ilak yung bininta natin at nagtimbang po ng 2.4 kg at bininta natin ng 170 per kilo.
Wala kasing agos kanina kaya tumal lang ganitong klase ng isda. Pagka walang agos.
At tayo po ay kumita ng 400 pesos. Kaya sulit pa rin yung ating dive natin sa araw na to. Hindi tayo na zero.
A few moments later.
Kinabukasan guys, tayo ay nagtungo na naman sa spot para mamamana. Bali, habang papunta tayo doon ay nagsinubukan ko munang mag-trolling or magpahila-hila at eto, nakahuli tayo ng isang salindato or runner. Kaya sulit yung ating subok sa ating pahila-hila. At pagkarating naman natin sa spot ay matik na, diretso na kagad tayo sa pamamana kasi maganda yung agos ngayon.
Pagkarating natin sa area kung saan tayo palagi nag-hunt guys ay eto, sumalubong naman sa atin itong grupo ng mga rainbow runner at nung nakapili na tayo ng isa ay ayun, pinull na natin yung trigger. Halos same sizes lang sila lahat guys. Mga tagkalahating kilo or mahigit kalahating kilo yung isa. Habang nagpapahinga tayo guys ay merong dumaan sa atin na shark mackerel or lanhuan. At ayun, hindi ko na nabidyohan kagad kasi inuna ko muna pag-pull yung trigger bago natin na-on yung camera kasi kapag inuna natin yung camera may tendency na hindi natin ito mahuli kasi matagal matagal bago mag-on yung camera natin. At another na pagsisid guys, meron na namang lumapit sa atin na grupo ng mga rainbow runner, 4 na piraso. At ayun, pinana na natin itong nasa malapit. Same sizes na sila lahat guys, kaya wala na tayong pili-piliin dyan. Ito na yung ating naging pangatlong isda sa araw na to. At dito naman sa ating panghuling pagsisid guys ay meron tayong nakitang another na shark mackerel or lanuan. Bali, dadaan sana siya dito sa baba natin at nung napansin natin ay agad tayong bumaba at sinundan ito. At ayun, pinana na natin.
Kung pansin nyo guys, kanina maliwanag pa. Ngayon, madilim na sa ilalim. Meron kasing paparating na malakas na ulan at kidlat, kaya hindi na tayo nakapag-dive at tayo na lang po ay umuwi dahil delikado po ang ganitong sitwasyon kapag pinilit nating mamamana kasi meron na kasing mga naengkwentro na mangingisda na natamaan ng kidlat, kaya safety first muna tayo. At ito lang yung mga nahuli natin sa araw na to, 4 na piraso. Ayan, maraming salamat po.